Gusto ko tinapay.
Uy, sali naman ako sa inyo!
Ano ba? Hindi ka na namin kaibigan. Hindi ka na namin kaibigan.
Hindi na ikaw yung nakikita ko sa future ko. Hindi na kita mahal. Maghiwalay na tayo. Hindi na kita mahal.
Mamili ka sa amin ng magulang mo. Kanino ka sasama? Sa papa mo o sa akin? Mamili ka sa amin ng magulang mo.
Anong kukuhanin mong grades? Eh, bagsak ka nga, di ba?
Eh, bagsak ka nga, di ba?
Ayon sa pinakahuling tala, ang populasyon ng Pilipinas ay tinatayang nasa 117 million na katao. Ayon sa datos ng Department of Health, 3.6 million Filipinos ang hirap pa rin makamove on sa nakaraan. Sa heartbreak, trauma, sa failure, o kahit sa mga bagay na dapat nang kalimutan, kailan nga ba nagsisimula ang mga bagay na ito?
Lahat ng gusto ko ay...
Uy, sali naman ako sa inyo!
La, di ka naman namin kaibigan eh. Ayaw ka namin kalaro, humanap ka ng iba mong kaibigan.
Boring ka kasi. Laro ulit tayo. Ang hirap talaga kapag hindi ka belong, no? At syempre, hindi lang dito nagtatapos ang sakit na nararamdaman natin. Ay, ma'am. Sorry po, hindi po makakapunta si mama. Pwede po ba ako na lang kumuha ng grades ko?
Anong kukuhanin mong grades? Eh, bagsak ka nga, di ba? Kaya nga gusto kong makausap yung nanay mo.
Nararamdaman mo ba yung pressure na nararamdaman ko? Dahil isa ka rin sa mga katulad ko na palaging bagsak? May problema ba?
Sorry, Hope. Pinag-isipan ko ito ng matagal. Hindi na ikaw yung nakikita ko sa future ko. Hindi na kita mahal. Maghiwalay na tayo.
Yung pinakamasakit na heartbreak, yung hindi na niya ako nakikita sa future kasama niya.
Pagod na pagod na ako sa'yo, Joshua. Sising-sisi na ako. Ang tagal-tagal ko na nagtitiis sa'yo. Imagine mo, imbis pambili ng pagkain ng anak mo, pinambibili mo pa ng ambisyo mo.
Ang dami mo nang sinasabi! Bahala ka na!
Last na ko na sinasabi ko sa'yo, Joshua. Maghiwalay na tayo ngayon na. Hope mamili ka sa amin ng mama mo. Kanino ka sasama? Sa akin o sa papa mo?
Di ba dapat ang tahanan ang pinakapahingahan natin?
Pero bakit ang gulo-gulo? Oh, madali bang kalimutan ang nakaraan? Di ba ang hirap? Pero alam mo ba, ayaw ng Lord na ma-stuck ka sa nakaraan mo. Gusto ng Diyos na makarating ka sa kinabukasan mo despite na pinagdadaanan mong sakit at hirap. Ang sabi sa Bible, sa Mateo 11:28, "Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nahihirapan at lubhang nabibigatan sa inyong pasanin, at kayong bibigyan ko ng kapahingahan." May ina-offer na tunay na kapahingahan ang Lord para sa'yo. Gusto mo bang malaman? Handa kaming tumulong sa'yo na makilala ang Lord na pinaggagalingan ng tunay na kapahingahan. Message us in our MCLUB Facebook page or Jesus Christ, the Light of the World Facebook page. Hindi ka nag-iisa sa laban mo. Kasama mo si Lord at kami.